Nabusisi sa budget hearing ng Kamara sa PCSO ang issue hinggil sa umano'y favoritism sa pamimigay ng tulong sa mga local government unit. Nasa sentro ng balita si Mela Lesmoras live.
Angelique, tiniyak ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na patas at dumaraan sa tamang proseso ang mga request na natatanggap nila para nga sa health and medical assistance and projects. Isa nga yan sa mga natalakay sa pagdinig dito sa Kamara na nagpapatuloy pa rin hanggang sa mga puntong ito. Pasado alas 9 ng umaga kanina nang magsimula ang deliberasyon ng House Committee on Appropriations kasama ang mga opisyal ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito ay may kaugnayan pa rin sa proposed 2024 national budget. Kaiba sa mga naunang budget hearing para sa panig ng PCSO, nakatuon ang pansin ng mga kongresista sa kanilang financial statements and targets dahil isa ang PCSO sa funding source ng gobyerno o isa sa mga pinagkukunan ng pondo para sa health programs, medical assistance and services at charities ng pamahalaan. Pinatitiyak ng mga mambabatas sa ahensya, dapat ay sapat ang malikom nilang pondo para hindi maantala ang mga programa ng gobyerno sa susunod na taon at ang susi nga riyan ay ang tamang pangasiwa. Kaugnay niyan, isa naman sa naungkat sa pagdinig ay ang mga funding request ng ilang local government units para sa health and medical projects sa PCSO. Ang tanong ng isang mambabatas, paano nga ba matitiyak ng publiko na walang favoritism ang PCSO sa mga pinagbibigyang request? Narito ang tugon dyan ng ahensya.
We assure the honorable members of this committee that there is prudence in deciding. As I've mentioned earlier, Your Honor, we vet the request primarily based on the date we received the communication. Second is the eligibility of the municipality or the institution being endorsed. So if that institution is within that covered period, we readily issue the letter informing them of the matter. If the same is found to be qualified, we communicate with that institution or LGU informing them to submit the pertinent documents.
Angelique, sa mga puntong ito ay nagpapatuloy pa nga rin yung hearing dito sa Kamara kasama ang PCSO at ilan pa nga sa mga isyong natalakay ang usapin naman tungkol sa confidential funds. At Angelique, maya-maya naman ay pagkatapos ng PCSO, haharap din dito sa House Committee on Appropriations hearing ang mga opisyal ng Commission on Higher Education. At inaasahan nga, Angelique, no, na talaga nga mabubusisi rin dito yung iba't ibang usapin at issue sa hinggil sa higher education sa bansa. Angelique?
Okay, Mela, tungkol sa proseso lamang, pagkatapos ng committee hearings, ano ang susunod na hakbang sa budget deliberation sa Kamara?
Angelique, katulad nga sa mga normal na panukalang batas, after dito sa committee level, yan ay iaakyat naman sa plenary. So magkakaroon ng deliberasyon din sa plenary hall at ito nga ay patuloy pang tatalakayin itong panukalang pondo para sa susunod na taon. At Angelique, so far, no, sa inilabas na plano ng Kamara ay on track naman sila sa kanilang schedule na bago nga ang kanilang session break sa Oktubre ay matapos na dito sa panig ng Kamara itong maipasa na dito sa Kamara itong panukalang pondo para sa susunod na taon. So Angelique, within this week, no, inaasahan natin iaakyat na itong panukalang pondo sa plenaryo at aabangan natin yung mga magiging susunod pa na pangyayari dito sa Kamara tungkol nga dyan sa proposed budget dahil inaasahan naman na sa mga susunod na araw ay talagang paiigtingin pa nila yung pagtalakay rito, Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.